Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
At sa inyong mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang.
akong nagkasala sa
Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihang, tanang pinakamabuti iyong tinataglay. Gawin mong sa aming kaloob ay manuot ang pag-ibig sa iyong ngalan, dakila at bantog, upang sa pag-unlad ng aming pagsunod sa pananampalatayang iyong ipinagkaloob, mapagyaman mo ang kabutihang iyong inihandog, at ang iyong pinagyaman ay mapanatili mong lubos sa iyong pagsubaybay sa amin at pagkupkop. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa, sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, mula nang marinig namin itong tungkol sa inyo, patuloy naming idinadalangin sa Diyos, naway puspusin niya kayo ng kaalamang kaloob ng Espiritu upang lubusan ninyong maunawaan ang kanyang kalooban. Sa gayon, makapamumuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon, sasagana sa mabuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Idinadalangin din namin kayong patatagin niya sa tulong ng kanyang dakilang kapangyarihan upang masaya ninyong mapagtiisan ang lahat ng bagay. At magpasalamat kayo sa Ama sapagkat minarapat niyang ibilang kayo sa mga hinirang na magmamana ng kaharian ng kaliwanagan.
Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Sa pamamagitan ng anak, tayo'y pinalaya at pinatawad sa ating mga kasalanan. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas.
Ang tagumpay niyang ito'y siya rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas.
Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, iyaong lahat sa daigdig, ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas.
Sa saliw ng mga lira, iparinig yaong tugtog, at ang poon ay purihin ng tugtuging maalindog. Tugtugin din ang trumpeta, nakasaliw ang tambuli, magkaingay sa harapan ng poon na ating hari.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipunpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan na siya sa isang bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang magsalita ay sinabi niya kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli."
Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang lambat." Gayon nga ang ginawa nila. At sa dami ng kanilang huli ay halos magkansisira ang kanilang mga lambat. Kaya kinaway nila ang kanilang mga kasamahang nasa ibang bangka upang patulong. At lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nanggilala siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami nilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayon mamamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga patuloy na nakikiisa sa atin sa ating Facebook Live, magandang umaga din. Mga kapatid, sa atin hong mabuting balita, tampok ho ang pangangaral ni Jesus sa isang dalampasigan sa mga taong nangingisda. Pangaral na nagdala sa kanila ng magandang kita. Pero mga kapatid, pagnilayan natin ang mga salitang binigkas ng dalawang karakter sa ating mabuting balita. Una ay ang sinabi ni Pedro matapos hindi siya binigo ng Panginoon na makahuli ng napakaraming isda. At ano ang nabanggit ni Pedro noong uh, siya'y pinakitaan ni Jesus ng kanyang kapangyarihan? Ang nabanggit ni Pedro matapos hindi siya biguin ng Panginoon, ang sabi niya, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Mga kapatid, ang mga katagang ito ang uh, nasambit ni Pedro dahil sa labis niyang pagkahiya kay Jesus, dahil hindi niya agad, dahil sa hindi pagtiwala agad sa Kanya. Mga kapatid, ang tagpong ito sa buhay ni Simon ang naging daan upang sumunod siya sa Diyos.
Tayo, mga kapatid, kailan ba natin nasabi sa Diyos, "Lumayo kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan"? O kailan ba tayo nagpasailalim sa Diyos? Kailan yung panahon na inamin natin na tayo ay makasalanan, tayo ay mahina? Kailan yung panahon na hindi tayo nagyabang? Kailan yung panahon na nakita natin ang kabutihan ng Diyos at tayo ay naging mabuti din sa ating kapwa? Kailan ang panahon na tayo ay naging mahinahon, hindi nandaya? Mga kapatid, kung hindi pa nangyayari yung uh, lumuhod pa tayo o lumuhod pa tayo sa Diyos, magpakumbaba pa tayo at bigkasin din na natin yung mga katagang sinambit ni Pedro. Lumayo ka sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan. Mga kapatid, ang tagpong ito sa buhay ni Simon Pedro ang nagdala sa kanya, nag-udyok upang lubusang sundin ang kalooban ng Diyos. Hindi nagmataas, hindi nagyabang, sapagkat nakita niya ang kapangyarihan ng Diyos. Pangalawa, tingnan naman natin ang sinagot ni Jesus matapos banggitin ni Simon ang mga katagang iyon. Ano ang sinabi ni Jesus nung nagpatira pa si Simon Pedro sa harapan niya? Huwag kang matakot. Mga kapatid, nakita ni Jesus kung gaano kadalisay ang puso ni Simon nung siya ay nasa harapan niya. Kaya anong ginawa ni Jesus? Ginawa siyang alagad at later on, naging sandigan ng ating pananampalataya. Siya ay pinagpala dahil sa kanyang pagpapakumbaba. Mga kapatid, pinapaalalahanan tayo ng Diyos na sa tuwing tayo ay may mga pinagdadaanan sa buhay, huwag tayong matakot. Problema, pasakit, o kung anuman, huwag tayong matakot lumuhod. Huwag tayong matakot magpakumbaba. Huwag tayong matakot na aminin na tayo ay mahina. Huwag tayong matakot na sabihin sa Diyos na tayo ay makasalanan. Huwag tayong matakot na humarap sa Kanya. Huwag tayong matakot na tumingin sa krus. Dahil ang krus na kung saan nakabayubay sa Jesus, ang krus na iyan Ang dakilang pagpapakita ng pagmamahal ng Diyos. Huwag matakot. Huwag matakot humarap sa Diyos. Huwag matakot humingi ng tawad sa Diyos. Huwag matakot lumuhod sa harapan niya. Katulad ni Simon Pedro, nagpatira pa sa harapan ng Diyos dahil alam niya na ang Diyos lamang ang siyang magbibigay sa kanya ng tunay na kapayapaan. Dalawang karakter ang nagpakita sa atin sa ating mabuting balita. Una ay si Simon Pedro, nang sabihin niyang, "Lumayo ka sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Pagpapakita na tayo bilang tao ay mahina. Pagpapakita na tayo bilang tao ay kinakailangan natin ang Diyos. Na tayo bilang mga tao ay kinakailangan natin ang paggabay at patnubay ng Poong Maykapal. Pangalawa ay ang salita ni Jesus, huwag kang matakot. Huwag tayong matakot sapagkat meron tayong sasandalan. Huwag tayong matakot sapagkat meron tayong Diyos na tunay na magpapatawad sa atin, na tunay na magpapalaya sa atin sa lahat ng pinagdadaanan natin sa buhay. Nariyan ang Diyos, buhay. Nakikita tayo kung ano ang ating pinagdadaanan sa buhay. Huwag takot, huwag matakot lumuhod. Huwag matakot lumapit sa Kanya. Isang magandang umaga sa inyo. Noong sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Halikayo, sumunod kayo sa akin." Tinatawag rin niya tayo sa kanyang halimbawa ng uh, panalangin upang ibahagi ang panalangin sa iba. Maging mapagbigay tayo sa ganoong panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang Santo Papa, mga obispo, mga pari at lahat ng tinawag upang mamalakayan ng tao, naway magkaroon ng tapang at tiyaga na ihagis ang lambat ng paglilingkod sa malalim na karagatan ng buhay. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga mangingisda at lahat ng nagtatrabaho sa karagatan, naway tumanggap ng maraming ani na nag-uumapaw sa yaman ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Tayo naway magkaroon ng katapangan na ipahayag sa mga hindi sumasampalataya ang mabuting balita ng Panginoon. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga may sakit, mga nalulumbay, at mga nagdurusa sa karamdaman ng isip at katawan, naway hipuin ng Panginoon. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga yumao, naway makamit kay Kristo ang walang hanggang gantimpala. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon ng lahat ng tao, sa pamamagitan ng mga panalangin ito, tipunin mo ang mga nagsisikap na sumunod sa iyong anak. Siya na nabubuhay at naghahari, magpasawalang hanggan.
Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, ang banal na paghahain ay lagi nawang magdulot ng iyong pagbabasbas na sa amin tumutubos, upang ang ginaganap mo sa aming pagdiriwang ay maging lubos na pagkakaloob ng iyong pagmamahal. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoon na ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikinalugod mong likhain ang sanlibutan na iyong pinagbabago at idinarangal sa pamamagitan ng iyong anak na kinalulugdan.
Kaya't utang na loob ng iyong mga itinatangi at ng mga banal na kapiling mong lagi ang iyong pag-iliw at pagkakandili. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, Santo, Santong Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ay ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami, nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw.
Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni Poong San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal ni San Jose Marello na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen, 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 amen.
Nang may kababaan ng loob, sama-sama didulog ang ating mga kahilingan sa panalangin itinuro sa atin ng Panginoon.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami adiyas sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag naman aming maraming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumaiyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayo nanyahan sa kanyang banal na piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Bawat sa ibayong kaginhawaan, dalangin pa sana'y mapagtantunay, kaganapan ng buhay ko'y ikaw lamang.
Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa pagkain mong bigay ay humihiling ng lakas mong inilaan upang ang kagandahang loob mo namin madagdagan sa paglilingkod namin sa iyong kadakilaan na nagpaalab sa pag-ibig namin sa kapwa-tao. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At pagpalain kayo ng maawain mapagmahal at makapangyarihang Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang banal na misa ay naialay na. Humayo kayong taglay ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Mabuhay sa araw-araw na ina.